Sa gitna ng katahimikan ng Encantadia, matapos ang madugong laban sa Adamaya, unti-unting nagbago ang ihip ng hangin. Ang apat na Sang'gre, sina Tera, Dea, Flamara, at Adamos, ay muling nagtipon. Ngunit ang pagkakaisang minsan ay naging sandigan ng kapayapaan, ngayoy unti-unting nauupos. Ang apoy ng galit ay nasindihan sa puso ni Flamara. Ang yelo ng pagdududa'y bumalot sa damdamin ni Dea. Ang lupa ng tiwala'y nayanig kay Adamos. At ang hangin ng pag-unawa ay nawala kay Tera. Tunog ng kulog, sigaw, at pagsalpok ng kapangyarihan. Isang maling salita, isang maling hakbang. At sumiklab ang labanan, Sang'gre laban sa Sang'gre. Apoy laban sa hangin, tubig laban sa lupa. Ang langit ay nagdilim, at ang Encantadia ay muling nabalot ng takot. Ngunit mula sa kalangitan, bumaba ang liwanag ng Hatorya. Isang liwanag na pamunit sa dilim. Dumating si Reyna Perina, taglay ang kapangyarihan ng balintataw at ang karunungan ng mga diwata ng nakaraan. Mas mahigit, kayong mga anak ng Encantadia. Wika ni Reyna Perina, ang inyong kapangyarihan ay hindi para sa pagkawasak, kundi para sa pagkakaisa. Kapag ang mga Sang'gre ay naglaban-laban, ang Encantadia ay umiiyak. Tumigil ang labanan. Ang mga sugat ng katawan ay gumaling, ngunit ang sugat ng puso, iyon ang pinakamalalim. Ang mga Sang'gre ay lumuhad sa harap ng reyna, at sa unang pagkakataon, ang kanilang mga luha ay naging simbolo ng bagong simula. Sa gabing iyon, isang sumpaan ang muling binigkas. Mas mahigit, sa ngalan ng Encantadia, kami, ang mga Sang'gre, ay muling magsasama upang ipagtanggol ang liwanag laban sa kadiliman. At sa liwanag ng buwan, nagningning muli ang apat na brilyante. Ang apoy, tubig, hangin, at lupa. Muling nagkaisa, para sa bagong umaga ng Encantadia.